DZMM.
Ang bahagi ito ay ng Manulife, Red Horse Beer at ng St.
Sir! Takot ako.
Luke's Medical Center.
Bakit, sir? Eh, sir, dami na una sa akin.
Samantala, PNP nananatiling matatag sa kabila ng suspensyon ni PNP Chief
Ay, di pwede, sir. Dami na una sa akin. Sila muna. Pry mo.
Lisensya, alam mo ba kung saan ano?
Purisima. Detalye mula kay Radyo Patrol 47, Robert Mano.
Hindi pwede, sir.
Robert?
Hindi pwede. Dami na una sa akin.
Kasunod ng uh, pagkakasuspindi ni
Sila, sila muna.
Alam mo ba ano ba? Alam mo kung ano kaso mo?
PNP Chief uh, Police Director General Alan Purisima,
Sila, sila muna.
Ano ba kaso mo?
Sila, sila muna ang ano mo, sir.
inihayag ngayon ni DILG Secretary Mar Roxas na nananatiling uh, matatag ang pamanuan ng Philippine National Police.
Hindi ako.
Sa katunayan, tuloy-tuloy aniyang nilalatag na seguridad para sa pagdating naman ng Santo Papa sa Enero
Oo nga, eh, sila muna. Sila, dami na una, di ba? Ang dami, ang dami. Ang daming nauna, sir, sa akin.
Hindi yun ang kaso mo!
at maging ang uh, paghahanda sa APEC.
Ano ang kaso ko?
Doon ka nag nagsakay!
Sa ngayon, si Deputy
Sa gitna!
Eh, ang,
Busina ng busina!
Director General Leonardo Espina ang officer in charge ng PNP na may full authority.
mara, ang marami naman nagsakay, no, sir, ah.
Hey!
Siniguro rin ng kalihim sa publiko na tuloy ang serbisyo ng PNP lalo na sa pagsugpo sa krimen.
Lord Jesus. Ha? Alam mo ba yun? Ha?
Samantala, pinag-aaralan naman na
Ha?
Hello, hello.
kung uh, magbibigay ng
Go ahead, base.
Akin yung lisensya mo?
pabuya sa makapagtuturo sa mga nasa likod naman ng pagpapasabog ng bus sa Bukidnon.
Gago ka. Ha? Hinihingi sa'yo yung lisensya mo, ayaw mong ano?
Giit ng kalihim, posibleng sa
Ha?
Marami, sir.
Nobyembre ito na mas nasa
Marami ang nagsakay doon. Marami ang nagbaba.
Hindi yun!
na beses nang nabitin
Brad,
Hindi yun!
ang bus line
pakiusap lang kasi
Ha?
sa
Wag niyo na ho
may, may high blood
loob ng apat
kaming idamay.
yung kasama
Kaya nga,
Ito ang Radyo Patrol
Sinira
alam mo ba?
47, Robert Mano,
mo na ito, sir.
Kaya ka kinukuha ko yung lisensya mo, akin na.
ABS-CBN News, DZMM.
Ha?
Eh, itong kaso ko, sir. Ito, ito,
Halagang
O, kaya nga,
ito naman.
tutulong sa Interruptible Load Program na bawasan na.
babayaran ko yan. Alam mo ba yung kaso mo?
May report si Patrol 35, John Ibanez.
Kinukuha sa'yo ng pulis ang lisensya mo. Ano ka? Oh.
Nasa isang daan hanggang dalawang daang milyong piso na lamang
Tapos, tapos tatakbo ka? Ilang beses ka
Anong, ta- anong
ang
na hinarang?
tatakbo?
tinatayang gagastusin ng gobyerno sa Interruptible Load Program
Ano ka ba? Ha?
Anong tatakbo?
o ILP na pangtugon sa problema sa supply ng kuryente sa panahon ng tag-init sa susunod na taon.
Kita mo marami na una sa akin, di ba?
Ito ang sinabi ni House Energy Committee Chairman Reynaldo Umali kasabay ng pahayag na sa Malampaya Funds kukunin ang nasabing halaga.
O, ayan lisensya mo. Kaya.
Bumaba niya ang halaga ng gagastusin sa paglutas ng nakaambang
Bumaba na kayo, sir.
Yun na nga lang.
power shortage dahil lumit na rin ang inaasahang kakulangan sa kuryente na dapat punuan sa panahon ng tag-init. Mula sa dating 1,421 regular sa Resolution 21, bumaba na lamang ito sa 782 megawatts.
Dami naman nagsakay eh. Dami naman nagpasakay.
Ah, meron
Kuryente sa
Grabe oh, sinira niya.
Pinakamalaki
Alam mo, bro, nagmatigas ka na lang din. Dapat hindi mo na binigay lisensya mo.
Eh, sir, binasak na yung ano ko.
Ay, hindi. Kasalanan niya na yan.
gagamitin ng ILP at ibig sabihin, hindi rin magagamit ang nasabing pondo.
Paano yung dala namin?
Kasabay nito, ipiniliwanag ni Congressman Umali na para lamang mapagana
Kukuha na lang ako dito, Mi. Ayun o.
Grabe yung mga
malaki.